Mahigit 30 kilo ng sibuyas at iba pang prutas ang kinumpiska ng Bureau of Customs sa 10 flight attendant ng Philippine Airlines. Kabilang sa mga nasabat ay ilang lemon, strawberry at blueberry na galing pa ng Saudi Arabia at Dubai. Sa kabuuan, mahigit 13,000 pesos ang halaga ng mga ito. Ayon sa BOC, hindi dineklara ng mga airline crew ang mga produkto. Ang naturang pag-aangkat ay dapat may kasamang sanitary at phytosanitary certificates mula sa bansang pinagmulan. Iniimbestigahan na ng Philippine Airlines ang insidente. Hindi raw nila kukonsintihin ang mga paglabag sa patakaran ng customs. Papatawan nila ng kaukulang disciplinary sanctions ang mga sangkot.
Ikinagalit naman ni Senator Raffy Tulfo ang aniya'y pamamahiya ng Bureau of Customs sa 10 airline crew na nagpuslit ng sibuyas at prutas. Ginisa niya at ng iba pang senador sa pagdinig ang mga opisyal ng Department of Agriculture dahil sa problema sa sibuyas sa bansa. Sa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Ang kakapal ng mukha ninyo. Pinahiya niyo pa itong mga airline crew na pampasalubong lang sana sa pamilya. Hulihin niyo yung mga big time smuggler na binanggit ni Senator Cynthia na kinote niya from the newspaper, yung article ni Jarius Bondoc. Ako rin, nagbanggit ako dito several months ago. Bakit hindi niyo paghuli? Hanggang ngayon, nandun pa rin sila. O, tapos yung airline crew, pinaghuli niyo, pero yung mga big time, hindi niyo pinanghuli. Anong nangyari?
Galit na galit si Senator Raffy Tulfo sa pag-aresto ng Bureau of Customs sa 10 flight attendants ng Philippine Airlines na nag-uwi ng sibuyas galing Dubai at Saudi Arabia. Bakit daw walang nahuhuling malalaking smugglers ang customs? Meron pang ang binanggit na pangalan ang senador. May naaamoy raw tuloy si Senator Tulfo.
Lea Tan. Oh, don't tell me hindi nyo kilala yon. Kilala nyo yun. Kaya lang siguro yung mga mata nyo natapalan ng salapi. Lea Cruz. Oh, Manny Tan. Michael Tan. Meron pang si Xiang. Ano ba yun? Yang, Yang, Bong, Bang? Ano ba? Oh.
Manuel Tan, Jun Diamante, Andrew Chang.
Oh. Andrew Chang. Bakit hindi yun ang panghuli ninyo?
Sandamakmak na iba pang problema sa sibuyas ang lumitaw sa pagdinig ng Senate Committee on Agriculture. Kabilang na riyan ang kakulangan sa cold storage. Kadalasan pa raw, traders lang ang may access sa mga storage, kaya kaysa masira, napipilitan ang mga magsasakang ibenta na ang tanim nilang sibuyas pagkaani sa halagang 8 hanggang 15 pesos lang kada kilo. Pagdating sa palengke, mabibili na yan sa halagang 300 hanggang 500 pesos gaya ng holiday season. Para raw ginisa sa sariling mantika ang mga magsasaka ng San Jose Occidental Mindoro na isa sa pinakamalaking producer ng sibuyas sa bansa.
Bakit nabibigyan access to mga traders versus sa mga farmers? Dapat priority mga farmers pagdating sa access sa mga cold storage. And then pangalawa, ito sa mga taga-DA, hindi niyo ba identified sino yung mga middlemen na nagbebenta ng Pinagbenta ng 6 pesos up to 15 pesos ng sibuyas. Ngayon ay umabot na ng 600 yung benta. Dapat ma-identify yung mga middleman na yun at kasuhan. Bibilin sa farmers ng 6 pesos, ha? Up to 15 pesos. And ngayon bibenta ng 600 pesos. Harang to, parang <laughs> na to.
Paliwanag ng Department of Agriculture, may balak silang dagdagan ang cold storage sa mga probinsya. Gaya ngayong taon, magtatayo daw sila ng cold storage na dalawa sa bayan ng Rizal at Sablayan sa Occidental Mindoro. Yun nga lang, pareho itong malayo sa bayan ng San Jose kung saan naroon ang karamihan ng tanim na sibuyas.
Paano niyo pinili yan? 97 kilometers away, hindi nagtatanim, first time lang.
Apo. Madam, ito naman.
Yung San Jose at saka Magsaysay, ilang taon na, tanyag na yan sa sibuyas.
Apa. Thank you po, Madam Senator. Sige po. Sir, ito naman po ay plano pa lamang po. Ano po? So, if pero,
Ay, sino nagplano na? Plano niyan, sa plano pa lang, palpak na
ma'am, ito po.
Kung may sapat na cold storage lang daw sana, hindi na kailangan pang mag-import ng sibuyas. Kung tutuusin, kayang-kaya daw ng ating mga magsasaka na i-produce ang nasa 250,000 metric tons sa demand ng sibuyas kada taon. Ang problema dahil sa importation, sinasabayan ang kanilang ani ng mga imported na sibuyas. Ang resulta, nawawala na raw ng gana ang ating mga magsasaka na magtanim ng sibuyas. Kaya ang mga senador pinagalitan ang DA. Wala na nga raw maayos na plano, mali pa ang timing ng importasyon. Matatandang inaprubahan kamakailan ni Pangulong Bongbong Marcos sa tumatayo ring Agriculture Secretary ang pag-i-import ng mahigit 21,000 metric tons ng sibuyas para punan ang kakulangan ng supply sa bansa at mapababa ang presyo.
Kasi kung ganun po ang gagawin parati ng National DA, na kami ay patayin sa tuwing aming pag-harvest, mawawalan po kami ng gana. Kaya nag-iisip na ang Occidental Mindoro na magka-transfer na kami ng ibang variety, ng ibang commodity na i-produce.
Hindi ka naman mag-transfer, papatayin ka rin doon sa ibang ano.
Yun nga po. Yun nga po, ma'am.
Hindi man titigil eh. Yun ang ano eh, pag pumatay, pumatay.
Opo. Opo.
Siguro dapat ang gawin mo, iho, patayin mo na sila.
Yung plano ng Department of Agriculture na mag-issue na naman ng importation permit para sa 22,000 metric tons. Alam niyo po bang yan ang papatay sa atin pong mga magsasaka? So dapat po makompute po natin yung demand and supply para sa ganon, alam po ninyo kung kailan po kayo mag-i-issue ng importation permit. Hindi yung kung kailan po kami nag-uunti-unti na mag-harvest, saka po kayo mag-i-issue. Papatayin niyo po talaga kami.
Hindi ako naniniwala na may shortage sa mga storage. Bakit po? Pag nilalabas nila ang sibuyas sa storage, ganyan kahaba ang tubo ng Ng sibuyas. Kinakat na lang yon sa kay biyahe dito. Kung saan man. Tinatago talaga po nila yan. Amakin mo, kinokontrol nila.
Giniit naman ng DA na magsisimula ng bumaba ang presyo ng sibuyas oras na magsimula na ang anihan. Para naman kay Senadora Grace Poe, panahon nang magtalaga ang pamahalaan ng permanenteng Agriculture Secretary.
Panahon na rin siguro talaga na magkaroon ng DA Secretary na aako sa kawalan ng aksyon sa agricultural crisis na ito. Asukal noong una, sibuyas naman ngayon, ihihiring ata natin lahat ng kailangan sa kusina. Iba-ibang ingredients pero pare-parehong kwento sa price gouging, supply manipulation at smuggling. Wala tayong mahiwa pero iyak pa rin tayo ng iyak.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.